Hello everyone, main buntag. Adto ta sa tung baboy, update ta sa tung baboy ah. Atong tan dagko na ba? Dagko toy, so. So. Moangani atong ipabuhing baboy mga idol. Oh, dagko so... na after one month siam ni buhok pero ang usa lahi, kay paakon sa mga kauban bagong limpyo ni itong para limpyo kayo baboy so So thank you for watching mga kaidol. Salamat. God bless sa tanan. Thank you. Bye-bye.